Magandang araw, mga ka-health. Ako pong muli si Doc Jim, ang inyong kapartner sa kalusugan. Kung napanood ninyo yung huli kong vlog, tinalakay natin ang 5 pagkain na tahimik pero sumisira pala sa ating buto at kasukasuan. Ngayon naman, good news naman ang dala ko dahil pag-uusapan natin ang 5 pagkain na tunay na kaibigan ng ating buto at joints. Mga pagkain na hindi lang nakakatulong laban sa osteoporosis at arthritis, kundi nagbibigay din ng lakas para manatiling aktibo kahit tayo ay senior na. Kaya kung gusto mong malaman kung ano ang mga pagkaing ito at paano sila makakatulong sa iyong kalusugan, manatili ka hanggang dulo. Dahil ang huling bahagi ay may practical tips at motivational advice na siguradong makakatulong sa iyo at sa pamilya mo. Pero bago ko simulan, maari bang pakipindot ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga health tips ko? Maaari rin bang paki-comment kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung saan nakakarating ang videos ko? Maraming salamat po. Ngayon, simulan na natin. Segment number 1, gatas at dairy products. Unahin na natin ang pinaka-basic pero napaka-importante, ang gatas at dairy products tulad ng yogurt at keso. Alam nyo ba, mga ka-health, na 90% ng calcium ng ating katawan ay nasa ating buto at ngipin? Kaya't kapag kulang tayo sa calcium, direktang naaapektuhan ang tibay ng ating mga buto. At hindi lang calcium ang usapan dito, kailangan din natin ng vitamin D para maabsorb ng katawan ang calcium. Parang magka-partner iyan? Kung calcium lang ang meron ka pero kulang ka sa vitamin D, hindi rin ito nagagamit ng maayos ng katawan. Kung wala kang sapat na calcium at vitamin D, mas mabilis mabasag ang buto. Mas mataas ang risk ng hip fracture sa seniors at mas mabilis lumala ang arthritis. Piliin ang low-fat milk para iwas kolesterol. Kung hindi hiyang sa gatas, may mga alternatibo tulad ng soy milk na fortified with calcium. At kung gusto mo ng masarap at madaling kainin, subukan ang yogurt. Bonus pa, nakakatulong din ito sa digestion dahil may probiotics. Segment number 2, isda, salmon, sardinas, bangus, tilapia. Pangalawa sa listahan ay ang isda, lalo na yung mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng salmon, sardinas at bangus. Ano ba ang nagagawa ng omega-3? Isa itong natural anti-inflammatory. Kaya para sa mga seniors na madalas sumakit ang tuhod o balakang dahil sa arthritis, malaking tulong ito.
Bukod pa rito, mataas din sa protein at vitamin D ang mga isda. Ibig sabihin, hindi lang buto kundi pati kalamnan ay lumalakas. Kaya't nakakatulong para hindi madaling madapa o matumba ang mga seniors. Kung medyo mahal ang salmon, okay na okay ang sardinas. Pero tandaan, maraming sardinas sa lata ang mataas sa asin. Kaya hugasan muna ng kaunti bago lutuin o kainin para mabawasan ang sodium. Segment number 3, backward, green leafy vegetables. Pangatlo, ang mga green leafy vegetables tulad ng malunggay, kangkong, broccoli at pechay. Mga ka-health, kung mayroong superfood para sa buto, ito na siguro iyon. Bakit? Dahil loaded ito with calcium para sa tibay ng buto. Magnesium, tumutulong para ma-absorb ang calcium. Vitamin K, mahalaga para maiwasan ang bone loss. Ayon pa sa mga pag-aaral, yung mga seniors na regular na kumakain ng gulay ay mas mababa ang risk ng hip fractures kumpara sa hindi. Hindi naman kailangan ng mamahaling resipe, kahit simpleng ginisang kangkong o tinulang manok na may malunggay ay malaking tulong na. Segment number 4, nuts and seeds. Pang-apat, huwag nating kalimutan ang nuts at seeds. Mayaman ang mga ito sa magnesyo, kalsyo at healthy fats. Ang magnesyo ay tumutulong sa tamang paggamit ng calcium. Ang healthy fats naman ay anti-inflammatory, kaya panlaban din sa pananakit ng kasukasuan. Hindi kailangan sobra, isang dakot lang ng mani, almonds o chia seeds kada araw ay sapat na. Pero tandaan, huwag sosobra dahil mataas din ang calories ng nuts. Segment number 5, fruits, saging, oranges, papaya, berries. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang prutas. Ang saging ay may potasyo na tumutulong magbalanse ng sodyo sa katawan at maiwasan ang calcium loss. Ang oranges at papaya ay rich in vitamin C, mahalaga para sa paggawa ng collagen na kailangan ng ating joints. At ang berries ay loaded with antioxidants, matinding panlaban sa inflammation. Gawin niyong panghimagas o merienda ang prutas imbes na matatamis na cake o biskwit. Bigyan ko kayo ng practical combination meal para sa seniors. Paano natin pagsasama-samahin ang mga pagkaing ito? Narito ang isang simpleng guide na pwede ninyong sundin araw-araw: kalahating plato gulay, malunggay, broccoli, kangkong.
1/4 plato whole grains, brown rice or oatmeal. Kalahating plato lean protein, isda o manok. Isang serving ng prutas, saging o orange. At isang baso ng gatas o yogurt. Kung araw-araw ninyo itong gagawin, hindi lang buto at joints ang lalakas, pati resistensya at enerhiya ninyo ay tataas din. Mga ka-health, gusto kong ikwento ang pasyente kong si Lola Maria. Noong 65 taong gulang siya, mahilig siya sa soft drinks at instant noodles. Madalas siyang reklamo ng pananakit ng tuhod o akala niya normal lang iyon dahil sa edad. Pero nang nagpa-check up siya, nakita namin na mabilis nang humihina ang kanyang buto. Sinabi ko sa kanya na may pag-asa pa, kailangan lang baguhin ang diet. Unti-unti siyang natuto, nagpalit ng soft drinks sa gatas, nagdagdag ng malunggay at sardinas sa kanyang ulam at naging merienda ang prutas. Ngayon, 3 taon na ang lumipas, aktibo pa rin si Lola Maria. Nakakapaglakad ng mahaba, nakakapag-zumba pa kasama ng mga kaibigan. Ang mensahe dito, hindi pa huli ang lahat para magbago. Kahit simpleng pagbabago sa pagkain ay malaking epekto sa ating kalusugan. Mga ka-health, natutunan natin ngayon na may 5 pagkain na tunay na kaibigan ng ating buto at kasukasuan: gatas at dairy products, isda tulad ng salmon, sardinas at bangus, green leafy vegetables, nuts and seeds, prutas tulad ng saging, oranges, papaya at berries. Kung ito ang pipiliin natin araw-araw, mapapabagal natin ang arthritis, mapapalakas ang buto at mapapahaba ang panahon ng ating pagiging malakas at aktibo. Tandaan, ang tunay na kayamanan ng isang senior ay hindi lang haba ng buhay, kundi ang kalidad ng bawat hakbang na kaya pa niyang gawin. Kaya piliin natin ang mga pagkaing nagpapalakas, hindi yung tahimik na sumisira. Dahil health is wealth at ang kalusugan ay pamana na hindi matutumbasan ng kahit anong halaga.